Handa na ba kayo para sa pinakamalaking battle rap event ng taon? Kung hindi ka pa sigurado kung pupunta ka sa Ahon fifteen, baka hater ka lang. Samahan niyo ako hanggang dulo ng video para malaman kung bakit sulit na sulit ang event na ito. Para sa mga bagong tagahanga o hindi pa pamilyar, ang Ahon ay ang pinakamalaking event ng FlipTop kada taon. Para itong WrestleMania sa W W E, Super Bowl sa N F L o N B A Finals. Nagsimula noong May twenty ten, ito ay isang celebration ng napakalaking impact ng FlipTop sa kulturang Pilipino. Noong twenty fourteen, opisyal itong naging year-end event ng liga. Sa Ahon, hindi lang finals ng mga tournaments ang pinapakita kundi pati ang mga high-profile at makasaysayang laban. Dito nabubuo ang mga alamat at nalililok ang mga legacy. Sa oras na pumasok ka sa venue, kasali ka na sa kasaysayan ng battle rap. Ngayong taon, kung napanood mo ang Isabuhay at Dos por Dos two tournament, siguradong agree ka na ito ang pinaka hindi inaasahang mga laban sa kasaysayan. Lahat ng kalahok may potensyal na maging kampeon at sobrang diverse ng kanilang mga estilo. Ang laban nina G L at Vitrum sa Isabuhay Finals ay isang sagupaan na inaabangan ng buong FlipTop community. Pareho silang nagpakitang gilas mula unang round hanggang semifinals, kaya't walang duda na ang finals na ito ay magiging isang instant classic. Si G L ay kilala sa kanyang husay sa teknikalan, bawat linya, bawat anggulo, talagang pinag-iisipan at laging may kakaibang approach. Siya ang tipo ng M C na hindi natitinag sa mga personals o mabibigat na bara dahil sa solidong pen game niya. Asahan nating may bago siyang pasabog na ipapakita, lalo na sa finals na ito. Si Vitrum naman ay grabe ang pag-improve nitong mga nakaraang taon, ang dark humor niya, haymakers, at ang gigil sa bawat delivery ay palaging tumatagos sa mga manonood. Dagdag pa dito ang kanyang kahusayan sa paggamit ng personals at anggulo na nagpapakita ng malalim na research at epektibong storytelling. Si G L at Vitrum, bagamat magkaiba ng preference sa content, parehong malaki ang in-improve sa writing at execution. Sigurado akong pagkatapos ng Disyembre twenty-one, mas malaki na ang kanilang fanbase, manalo man o matalo. Ito ang klase ng laban kung saan magkaibang estilo ang magbabanggaan, technicalan versus aggression, wordplay versus haymakers, pero parehong world-class ang execution. Sino ang mananalo? Depende sa kung sino ang mas handa sa gabing iyon. Pero siguradong panalo ang mga manonood. Battle of the Year contender ito, walang duda! Sa Dos por Dos two semis, hindi ko pa napapanood pero yung quarterfinals pa lang sobrang hype na ako. Ang tambalan nina Casper Hespero at Atom Cygnus ay puno ng malulupit na rhyme schemes, kakaibang bars at matinding chemistry. Excited akong makita ang back and forth nila sa stage. Paano naman ang tatlong M C na maghaharap, sina Frooz, M Zhayt at Tipsy D? Huling beses tayong nakakita ng ganitong laban ay noong Ahon three. Ngayong bumalik ito, sobrang excited ako. Lahat sila may mastery sa pagiging well-rounded at sobrang effective ng kanilang presence at delivery. Sigurado akong magiging instant classic ito. Shehyee versus E J Power. Ang laban na E J Power versus Shehyee ay siguradong magiging matindi at puno ng energy. Parehong kilala ang dalawang M C sa kanilang dark comedy, brutal na punchlines, at crowd control na laging on point. Isa itong matchup na hindi para sa mahina ang loob dahil asahan na natin ang mga linya na matalas at minsan nakakayanig ng damdamin. Si E J Power, May kakaibang diskarte pagdating sa aggression at anggulo, kaya siguradong hindi basta-basta matatabunan ang kanyang presence. Samantala, si Shehyee naman ay may natural na charisma at husay sa pag-weave ng clever humor na tinatangkilik ng maraming fans. Ang tanong, sino ang mas mahusay magdala ng laban? Depende ito sa kung sino ang mas handa at may mas solidong material. Pero isang bagay ang sigurado, ito ang klase ng battle na pwede mong i-rewatch ng paulit-ulit at patuloy na mai-entertain. Classic contender, no doubt. Ang laban nina Shernan at Pistolero ay isang rematch na tiyak na puno ng intensity at malulupit na linya, lalo na't parehong nag-improve ng husto ang kanilang mga estilo mula sa unang sagupaan. Asahan ang mas mature na approach at mas malalim na angles na siguradong magbibigay ng memorable na battle para sa fans. Ang laban nina Lhipkram at Sayad ay isang tunay na showdown ng teknikalidad laban sa raw na aggression. Si Lhipkram ay kilala sa kanyang malalim na pagsusulat, intricate na wordplays, at kakaibang angles na laging may element of surprise. Samantala, si Sayad naman ay isang M C na umaasa sa diretsahan at matitinding bara na madalas tumatagos sa emosyon ng audience. Ang clash ng kanilang contrasting styles ay tiyak na maghahatid ng balanseng laban na parehong makakaengganyo sa mga taga-suporta ng teknikalan at ng mabibigat na delivery. Isa itong battle na siguradong tatatak bilang classic match sa kasaysayan ng FlipTop. Hazky versus Batang Rebelde. Ang laban nina Hazky at Batang Rebelde ay siguradong magiging isang comedic classic na may halong technical na linya at creative concepts. Si Hazky ay kilala sa kanyang matalas na humor at unpredictable na punchlines, habang si Batang Rebelde ay eksperto sa pagpapatawa na may kasamang smart wordplay. Asahan ang sagupaan na puno ng nakakatawang schemes at clever delivery, ngunit hindi rin mawawala ang bigating bars na magpapabilib sa crowd. Perfect ito para sa mga fan ng battles na parehong nakakaaliw at intellectually satisfying. Jonas versus Zend Luke? Interesting itong battle na ito para makita kung paano nila ipapakita ang kanilang natatanging technique. At tulad nito, ang Mandabaliw versus Mirage ay siguradong magiging comedic yet highly creative. Hindi lang Casper Hespero versus Atom Cygnus ang two on two battle sa Ahon fifteen, meron din tayong Cripply Taufer versus Slocone K-Ram. Parehong napakahusay ng mga tambalang ito kaya asahan ang sagupaan ng matitinding jokes at mabibigat na bars. Poison thirteen versus Goryong Talas, isang sagupaan ng raw aggression at bigating linya, isa sa magiging classic battle sa Ahon kung parehas ay game ang ipapakita nilang dalawa. Ang laban nina Harlem at Katana ay isang genius matchup na siguradong magpapakita ng makabagong diskarte sa angles at punchlines. Si Harlem ay kilala sa kanyang malalim na pagsusulat at calculated na approach, habang si Katana naman ay eksperto sa pagiging unpredictable at innovative sa bawat linya. Ang kanilang sagupaan ay magdadala ng groundbreaking na konsepto at technical na execution na magugustuhan ng parehong casual fans at purist ng battle rap. Ito ang klase ng laban na pwedeng maging inspirasyon para sa mga susunod na henerasyon ng FlipTop M Cs. Ang laban nina Zaki at Third D ay tiyak na magiging isang exhibition ng flawless delivery, wordplay at teknikalidad. Si Zaki ay kilala sa kanyang malupit na flow at malikhaing anggulo, habang si Third D ay eksperto sa makinis na rhyme schemes at out-of-the-box na konsepto. Asahan ang matinding sagutan na parehong pangmalakas at pangmasa.
Kaya siguradong magiging battle of finesse and creativity ito na tatatak sa mga manonood. Ang sagupaan nina Ruffian at Saint Ice ay isang technical na labanan na puno ng intricate na rhyme patterns at hard-hitting lines. Pareho silang may malakas na stage presence kaya't bawat bara ay ramdam na ramdam ng crowd. Sa matchup na ito, asahan ang intense na palitan ng sulat at delivery na magdadala ng kakaibang excitement para sa fans ng high-level battle rap. Posibleng maging sleeper hit ito ng event, kaya kung nagdadalawang isip ka pa sa Ahon fifteen, baka hater ka lang. Yung lineup, awesome venue, at maraming historic moments na siguradong mangyayari ay sulit na sulit ang presyo ng ticket. Huwag kang mag-alala kung mag-isa kang pupunta. Nagawa ko na yan dati at marami akong naging bagong kaibigan. Nasa poster lahat ng detalye para makakuha ng tickets, huwag hintaying maubos. Para sa may tickets na, kita-kits sa Disyembre twenty at twenty-one, at kung nagustuhan mo ang video na ito, i-comment sa baba ang iyong sagot kung sino ang prediction nyo na mananalo sa bawat laban. Huwag kalimutan mag-like, subscribe at ibahagi sa iba ang video na ito. Salamat mga bro! Ahon fifteen, mag-ingay!